Pinalagan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang mga alegasyon na inuugnay ang kanyang amang si Angelito Guo sa money laundering activities sa bansa. Sa ipinadalang liham ni Guo sa gitna ng isinasagawang executive session ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, iginiit ng alkalde na negosyante ang kanyang ama sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Paliwanag ni Mayor Guo, pangunahing negosyo ng kanyang ama ay embroidery na matagal nang naitayo sa bansa at madalas din itong lumalabas ng bansa para asikasuhin ang kanyang mga negosyo at wala itong kinalaman sa mga iligal na gawain at POGO activities. Itinanggi rin ng alkalde ang paratang na nagpabaya siya bilang local chief executive kaya naitayo ang POGO Hub at ang mayor's permit na kanyang inisyu sa Zone 1 ay batay sa kumpletong dokumentong isinumite nila matapos na makakuha ang permit mula sa PAGCOR. Nanindigan din ng alkalde na si Amelia Leal ang kanyang ina at hindi si Lin Wenyi na inamin din ni Guo na kinakasama rin at business partner ng kanyang ama. Muling umapela ang alkalde sa mga senador at maging sa publiko na pakinggan ang kanyang paliwanag bago siya husgahan kasabay ng pag-amin na labis siyang nasasaktan sa tawag sa kanya na spy o espiya ng